Kababayan, gusto ko lang po ipahatid sa ating sambayanang Pilipino na dito po sa Canada nagkakaroon din ng dayaan. Gusto ko sana makarating ito sa Comelec. Kasi ako po ay bumoto na at ang aking binoto ay si Duterte. Tignan niyo po mabuti, si Duterte. Ngayon, iba po yung lumabas. Ngayon po, binigyan po ako ng pagkakataon na ulitin ito. Ngayon, pwede natin ulitin, papakita ko po sa inyo. Ito po ah. Ito po mga kababayan, last chance ko na daw ito para ulitin sa ating PCOS machine. So, papasok na po natin, oh. Tignan po natin kung sino lalabas. Kasi hindi po si Duterte lumabas, mga kababayan. Nagkakadayaan na dito. Mga kababayan, <laughs> si Korina po lumabas. Hindi ko po matanggap yun. Akala ko si Roxas. Pero alam niyo po, bago yan, nung una kong bumoto, sinubukan ko, hindi ko talaga matanggap eh. Kasi pagpasok ng balota, dun sa PCOS machine, mas matindi lumabas. Tingnan niyo po mabuti. Ay lamang po, sana po makarating ito sa Comelec, no?